Alhamdulillah, brother, no? Tayo ay nasa final part na ng aking misyon at gusto ko lang talagang malaman kung ito ay naging markado na, mga brother. Sino yung Diyos? Si Allah. Ano yung reliyon? Oh, brother, ano tayo? Muslim. At bakit tayo nilikha? Para ano? Alhamdulillah. So, klaro na mga brother, no? Hugot mga brother, hugot. Oh, paki, taas na ulit yung inyong mga kanang daliri mula sa kaibuturan ng puso nyo, iparating nyo na ito kay Allah, yung pagtanggap nyo sa Kanya. Okay? Ako, kagaya ng pinractice natin mga brother, no? Ako naman, di ko alam kung talagang ito ay tinatanggap nyo sa puso nyo. It's between you and Allah. Maliwanag nga, brother? Okay? So, kung talagang gusto nyo iparating kay Allah ito, sabihin nyo na at iparating nyo sa Kanya. Ako, brother, huwag kayo mahiya kay Allah. Sa Kanya ito sinasabi, hindi sa akin. Kasi ang ano talaga ay may boses. Okay? Okay. Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin. At ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah. Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah. O brother, sa Arabic naman. Brad, Arabic tayo. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa rasuluhu. Allahu Akbar.